Samantala, upang masiguro na mararamdaman ng bawat Isabeleño ang serbisyong medikal na nararapat para sa kanila, sinimulan na ni Honorable Emmanuel Añes, Chairman ng Committee on Health at Board Member ng First District, ang serye ng konsultasyon hinggil sa operasyon ng mga district hospitals sa probinsya. Sa pulong kasama ang mga opisyal ng ospital, unang tinalakay ang kakulangan ng mga nurse at medical staff na nagdudulot ng pagkaantala sa serbisyo para sa mga pasyente. Ayon sa ilang ospital, ramdam ng mga ordinaryong Isabeleño ang epekto nito lalo na kapag matagal ang hintayan sa emergency at outpatient services. Bukod dito, inihayag rin ang kakulangan ng bakuna kontra rabies bunsod ng biglaang pagdami ng kaso ng animal bite sa iba't ibang bayan ng Isabela. Malaking pangamba umano ito dahil ang bawat araw na walang bakuna ay maaaring magdulot ng panganib sa buhay ng mga residente. Samantala, ipinaliwanag din sa konsultasyon ng Yaman ng Kalusugan Program ng PhilHealth na layong maghatid ng mas malawak at inklusibong tulong medikal, partikular sa mga pamilya na hirap magpagamot dahil sa mataas na gastusin. Ayon kay Board Member Añes, mahalaga ang programang ito upang masigurong walang Isabeleño ang maiiwan pagdating sa serbisyong pangkalusugan. Dagdag pa niya, ang ganitong diskusyon ay hindi lamang para sa mga o para sa pamahalaan at mga ospital, kundi para mismo sa bawat pamilya sa Isabela.
iFM News.